Ayan si
Ating kumatangkading.
Ayan si <laughs>
Tuloy-tuloy mo lang.
Ayan si Hector lang Malakas. Yan o. Yan naman. With Sir uh, Boss Alex Go.
Ngayon tala hindi lasunam ta sumikatoy.
Ayun, ada pa lang, sir. Thank you, sir.
Bagi mata. Ala?
Ayan, si Boss Alex Go. Ayan, si Hector lang Malakas.
Ah, hindi, ito yung vlog ko. Ayan, shout out, saglit, saglit, saglit lang. Saglit lang, ano shout out mo? Ah, ano? Ah, ah, kiss, kiss ka na rin.
<laughs>
Ah, shout out, shout out. Ano shout out nyo? Oy. Okay. Oy, Hector, hello.
Okay, si, si Hector lang Malakas.
Wala sunam, Hector.
Ayan, guys.
Wala sunam. Kaya mo merienda, kaya mo mangan? Kaya mo mangan?
Si Hector, oh.
Kaya mo mangan?
Ayan, kasama natin si Sir Alex Go. Ayan. <laughs>
Ang sakto ni Nagul na kwa. Librado.
Ayan, si Hector, guys.
One.
Ay, di.
Mang katin eh.
Ayan si Hector, oh.
twenty-five.
Tingnan
An, ibabar mo lang na.
Ha?
Ibabar mo.
Ay, babar ko no thirty.
<laughs>
Ibabar mo lang.
Ah, ayaw talaga magpatawad si ano.
Ilawarak pa singgan da kangkong na kaya. Napaka naman Hector. Napaka naman Hector na mangkan.
Ano.
Nata, mangkan. Boy, kam do ti naman na. Kam do ti
Ayan si Hector.
Kaya
Ngayon ko lang natsambahan si Hector, guys. Ito yung ano, ayaw magpatawad. Ayan.
Madam.
Yun, oh, binigyan ng pagkain.
Hector lang Malakas.
<laughs>
Hector lang sa kalam talaga.
Ya?
Hello guys. Ayan, so, kasama natin si Sir Alex Go dito ngayon. Ayan, oh, dito sa Bangued, sir.
Ayun. Shout out sa mga followers ni Jong. Ah, tuloy-tuloy lang uh, i-follow kasi diyan nyo malalaman kung ano yung mga magandang pasyalan sa Lagayan.
Ayan. Ayan, sir.
Lagayan, tourism, paki-follow na rin. Kaya ang gaganda dun, promise. Kaya follow na, thank you.
Ayan, maraming salamat po, sir, Boss Alex Go. Ayan.